Inyo bang naaalala ang kontrobersyal na Pharmally Pharmaceutical Corporation? Ang kumpanyang katatayo lamang at kahit na may maliit lamang na kapital ay nakakuha ng 12 bilyong pisong halaga ng mga kontrata mula sa ating pamahalaan noong kasagsagan ng pandemya. Pumutok po ang kontrobersya na kinasangkutan ng mga opisyal ng Department of Health, Procurement Service, Department of Budget and Management o PS-DBM at Pharmally Pharmaceutical. Matapos nga po maglabas ng masinsinan na COA report tungkol sa paggasta ng DOH para sa pagbili po ng RT-PCR test kits, face mask, face shields at iba pa. Nang dahil po sa ginawang audit ng COA, nag-imbestiga ang Senado at nasaksihan ng bayan ang nangyaring turuan, sisihan at pagsisinungaling ng mga taong sangkot sa nakawang ito sa kaban ng bayan. Matapos po ang 2 taon mula nang ilabas ng COA ang kanilang audit report, heto nga po at nakitaan umano ng Ombudsman ng sapat na katibayan para kasuhan ng paglabag sa Republic Act No. 3019 o ang ating anti-graft law ang mga dati at kasalukuyang opisyal at kawani ng PS-DBM. Wala ni isang taga-DOH ang kakasuhan ng Ombudsman. At sabi ng Ombudsman, walang katibayan na nagpapakita na sino man sa mga pinananagot sa naturang kaso ang nagkamal ng higit 50 milyong piso para sila'y makasuhan ng pandarambong o plunder. At inyo bang naaalala naman ang napakamahal at outdated na mga laptop na binili po ng Department of Education sa pamamagitan pa rin ng PS-DBM? 58,300 pesos ang halaga ng bawat isang laptop pero hindi napakinabangan ng mga public school teachers dahil nga sa kabagalan nito. At sabi nga po ng isang public school teacher na aming nakapanayam,
Ang tagal, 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 tagal.
ang tagal-tagal-tagal, ang bagal nga po na sa halip na makatulong ay naging sakit ng ulo ng ating mga guro sa mga pampublikong paaralan. 2.4 billion pesos po ang kabuuang halaga ng winaldas na pera ng bayan sa kontratang ito. Nabulgar din po ang katiwaliang ito matapos pong maglabas ng audit report ang COA noong 2022. Ito po'y inimbestigahan din ng Senado. At muli, napanood natin Ang turuan, sisihan at pagsisinungaling ng mga taong sangkot sa nakawang ito sa kaban ng bayan. Ang Office of the Ombudsman po ay nagsimula ng mag-imbestiga sa kaso. Pinatawan ng preventive suspension ng Ombudsman ang ilang kawani ng PS-DBM at isang undersecretary ng Education Department. May mga ulat po na ang ibang pinasususpinde ng Ombudsman sa DepEd ay hindi na konektado sa kagawaran. Habang ang pinaka-starring na opisyal ng PS-DBM sa Pharmally at DepEd laptop controversy na ito na si Lloyd Christopher Lao ay matagal nang nagbitiw bilang Executive Director ng PS-DBM. Mismong si Ombudsman Samuel Martires ay nagsabing pwede pang maghain ng motion for reconsideration ang mga sangkot sa kaso ng Pharmally. Meaning, hindi pa agad-agad na isasampa sa Sandiganbayan ang kaso laban sa mga sangkot sa Pharmally controversy na ito, habang sa DepEd naman po na overpriced laptop case, preventive suspension pa lamang ang ipinapataw. Wala pang dapat nga pong ipagbunyi sa sinasabing pag-usad ng hustisya sa mga kasong ito, sapagkat siguradong ang tagal, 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 tagal bago magkaroon ng pinal na desisyon ang husgado sa mga kaso ng pagnanakaw na ito sa pera ng bayan. Ang Ombudsman ay maghahain po ng kaso sa Sandiganbayan na siyang may hurisdiksyon sa mga kasong kinasasangkutan ng mga opisyal at kawani ng pamahalaan at maging mga pribadong individual na sangkot sa mga kaso ng katiwalian sa pamahalaan. Ang tanong, gaano katagal bago magsampa ang Ombudsman ng kaso sa Sandiganbayan? Gaano po naman katagal ang magiging pagdinig sa Sandiganbayan? At nakakasiguro ba ang bayan sa conviction o pagpapakulong sa mga taong inihahabla ng Ombudsman sa Sandiganbayan? Maaari pong sumagot ang isang abogado ng depende. Depende yan sa Ombudsman, sa hawak nilang ebidensya. Depende sa pagpupursige ng Ombudsman. Depende sa Sandiganbayan. Depende sa kung sino ang Sandiganbayan Justice na dumidinig sa kaso. At maaring depende rin sa kung sino ang nakademanda at pwedeng maidagdag na depende rin kung sino ang kanyang abogado. Maraming depende. If you know what I'm saying. Bilang halimbawa, sa katagalan po sa pagresolba sa mga kaso ng katiwalian, pakinggan nyo ang sumusunod.
Taong 1999 na magsampa ng kaso ang Ombudsman laban sa ilang opisyal at kawani ng Finance Department tungkol sa Tax Credit Certificate Anomaly. Naglabas ng desisyon ang Sandiganbayan nitong August 11 lamang, 24 na taon bago maglabas ng desisyon ang Sandiganbayan na guilty ang dalawang dating opisyal at walong tauhan ng DOF. Hindi pa pinal ang kaso dahil pwede pang magmosyon ang mga akusado at maaari pa silang pumanik sa Supreme Court. Nito po lamang August 15, hinatulang guilty ng Sandiganbayan ang isang dating gobernador ng Sarangani Province at isa pang tauhan dahil sa maanumalyang disbursement ng provincial government funds. Taong 2011 pa po, isinampa ng Ombudsman ang kaso o 12 taon na ang nakakaraan. Guilty beyond reasonable doubt din ang hatol ng Sandiganbayan noong June 25, 2021 sa isang dating hepe ng PNP at lima pang mga retiradong opisyal dahil sa tinaguriang rubber boat scam. Lumabas po ang desisyon 8 taon matapos magsampa ng kaso ang Ombudsman taong 2013. Taong 2017, nagsampa ng kaso ang Ombudsman laban sa ilang opisyal ng Philippine National Railways dahil po naman sa maanomalyang procurement ng wooden railway ties. Lumabas po ang guilty verdict ng Sandiganbayan laban sa 7 opisyal ng PNR nito lamang buwan ng Hunyo ng taong ito o pagkatapos ng 6 na taon. At uulitin natin na hindi pa ho tutuloy sa bilibid ang mga nahatulang ito ng Sandiganbayan dahil sila'y maaari pang pumanik ng Korte Suprema. Samantala po, taong 2013, nagsampa ng iba't ibang kaso kabilang ang plunder at graft ang Department of Justice laban kay Janet Lim Napoles at ilang pang mambabatas at personalidad dahil sa Priority Development Assistance Fund o PDAF scam o Pork Barrel Scam. Taong 2014 naman nang magsampa ng hiwalay na plunder case ang Office of the Ombudsman laban kay Napoles at 3 senador. Nahatulan po si Napoles ng guilty sa isang kaso ng plunder noong 2018 o 4 na taon matapos isampa ang kaso. Taong 2021 ang sumunod na conviction ni Napoles dahil po naman sa graft at malversation pagkatapos ng 5 taong paglilitis.
Ito po'y sinundan ng isa pang guilty verdict noong buwan ng Mayo ngayong taon. At nito lamang June 30 ngayong taon, nakakuha na naman po ng isa pang conviction si Napoles dahil pa rin sa PDAF scam. Subalit, hindi pa ito ang huli. Meron pang ibang kinakaharap na mga kaso si Napoles at ilang pang mga personalidad kaugnay ng pork barrel scam na hanggang ngayon ay nakabimbim pa rin sa Sandiganbayan. Isang dekada na ang lumipas magmula nang malantad ang 10 bilyong pisong halaga ng pagnanakaw na ito sa kaban ng bayan. Pero hindi pa tapos ang lahat ng kaso. Datapwat, lubos na kapansin-pansin na sa mga kaso ni Napoles mukhang nakalusot at makalulusot ang matatabang isda. Makakapag-isip ka rin naman kung bakit nga ba sukdulan ng tagal ang pag-usad ng mga kaso ng katiwalian magmula nang ito'y maihain sa ombudsman. Sobra ang tagal. Sobra ang delay. At dahil dyan, nakilala natin ang bagong depensa, bagong katwiran ng mga akusado para sa kanilang paglaya. Ang tawag dito ay inordinate delay. Sa ilalim po ng ating saligang batas, lahat ng mga Pilipino ay may karapatan sa mabilisang pagresolba sa mga kasong kanilang kinakaharap sa alinmang husgado. Sa prinsipyong yan, ibinasura ng Sandiganbayan 5th Division nitong buwan ng Enero ang mga kasong isinampa laban sa isang babaeng negosyante na damay din sa Fertilizer Fund scam noong pang taong 2004. Sa parehong buwan, kinatigan ng Supreme Court ang habeas corpus petition ni Gigi Reyes, yung dating Chief of Staff ni dating Senate President Juan Ponce Enrile na inakusahan ng plunder dahil sa pork barrel scam. At ayon din sa sinasabing inordinate delay sa paglilitis ng plunder case ni Gigi Reyes, pinayagan siya ng kataas-taasang hukuman na makapagpiyansa. Ang dating Agriculture Secretary Luis Lorenzo at dating NFA Administrator Arthur Yap ay pinagbigyan din ng Supreme Court sa kanilang petisyon na ibasura ang kanilang graft case noong 2003 base rin sa sinasabing inordinate delay sa takbo ng kanilang kaso.
Si former Caloocan Mayor Enrico Echiverri ay kumatig din sa prinsipyo ng inordinate delay sa paghawak ng ombudsman sa kanyang kaso kaya siya'y inabswelto ng Sandiganbayan First Division sa dalawang kaso ng graft. At mahaba pa po ang listahan ng mga individual na kinasuhan ng katiwalian ng ombudsman na pinawalang sala po naman ng Sandiganbayan maging ng kataas-taasang hukuman ng dahil sa sinasabing inordinate delay na ito. Inordinate. Meaning, exceeding reasonable limits. Sobra-sobra sa limitasyon. Inordinate delay. Sobra-sobrang bagal. Ang tagal, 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 tagal. Bakit nga ba napakatalamak ng korupsyon sa bayan na ito? Na ang ibang taong gobyerno at mga kasapakat nilang pribadong individual ay walang takot at lantaran ng ginagawang pagnanakaw sa pera ng bayan. Dahil alam nila na napakabagal ng takbo ng hustisya sa bayan na ito. At ang kabalintunaan nito, ang kabagalang ito sa takbo ng hustisya ay siya naman nilang ikinakatwiran para sa kanilang pagkakaabswelto? Nagtatanong po lamang. PS-DBM Pharmally Deal, DepEd outdated and overpriced laptop procurement. Ano sa palagay nyo? Maging mabilis kaya ang takbo ng kasong ito? May makukulong ba rito? O baka na naman magkaroon ng inordinate delay sa mga kasong ito? Think about it.
Kay sarap kumain ng rice.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.